Bago ang lahat, Sir Fernando, ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Sir, magandang hapon po.
Base po sa impormasyon na inyo pong nakalap, paano hong nangyari?
Sabi ng kapatid ko, nagbakasyon na yung pamangkin ko.
Okay.
Bumalik siya, naka-duty na siya one day before. Tapos pag kinabukasan, tumawag siya sa kapatid ko. Sabi, ma, sunduin mo ako dito kasi kinuha yung cellphone ko at saka yung baril ko.
Sino pong kumuha ng cellphone at baril?
Yung boss nila.
Pero naka-duty pa siya noon.
Oo, naka-duty siya.
While on duty, kinumpiska yung kanyang baril.
Opo, at saka yung cellphone kinuha. Tumawag siya sa nanay niya, November 12 na umaga. Pero hindi na sa kanya cellphone, sir. Doon sa kantin siya tumawag.
Tumawag daw po yung anak nyo nung siya'y naka-duty.
Opo.
Matatanda nyo kung anong araw po ito? Nung sinabing kinumpiska yung kanyang baril at cellphone?
Ano kasi sir, umuwi siya November 11, balik siya doon sa kampo.
Mm-hmm.
Pagdating niya doon, alas 11 ng gabi.
Mm.
Kinabukasan, tumawag siya sa kapatid niya na nag-chat muna kasi hindi sa kanyang cellphone ginamit niya, na magpasundo siya daw kasi emergency. May problema daw siya.
Instead na po.
Gusto niya daw pagsundo na maawol siya yung araw na yon, basta makauwi siya dito sa bahay, sabi niya.
Okay. November 12 na po ito.
November 12 ng umaga. Sabi ko sa anak ko na babae dito, tawagan mo nga kasi kailangan ko kausapin si Glenn.
Okay.
Sabi niya, nakadita yung cellphone na ginamit niya.
Mm-hmm.
Tapos, maya-maya tinawagan, nagring naman. Sinagot niya ako, pero naiyak na siya. Sinagot niya yung cellphone, nag-video call kami. Sabi ko, Glenn, bakit? Ano bang problema mo? Sabi ko sa kanya. Bakit magpasundo ka? Di ba may motor ka dyan? Sabi ko.
Mm.
Sabi niya, iwan ko lang yung motor ko, Nay. Sabi niya. Yun na, sabi ko, ano ba talagang problema mo, Glenn? Sabi ko sa kanya. Mamaya na lang tayo mag-usap, Nay, pag makarating na kayo dito sa Lanao. Dito lang sa karinderya kayo magdiretso. Sabi niya, kasi dito lang ako maghintay. Di, 6 na oras yung biyahe namin eh. Hapon na kami nakarating ng Lanao noong November 12.
Opo.
At tapos pagdating namin doon, hindi namin siya naabutan sa karinderya. Kasi umalis daw siya ng 9 o'clock ng umaga. Bumalik siya daw doon kasi balikan niya ang motor niya doon.
Okay.
Sabi niya sa tindera. Naghintay kami hanggang gabi, tinawagan namin ang cellphone niya.
Wala na.
Alas 4 na ng hapon, sinagot naman doon sa kampo. Sinagot ng mga sundalo. Sabi ko, ay nandyan pala yung cellphone ni Glenn. Kasi sabi niya nawala. Sabi niya, oh dito, naiwan niya dito, sabi niya. Sabi ko, saan ba si Glenn? Sabi ko doon sa sundalo. Sabi nila, nagkulondre daw. Alas 6 pa ng umaga, bumaba si Glenn nagkulondre.
Na ano po? Okay.
Sabi ko, bakit hanggang ngayon hindi pa siya nakabalik dyan? Sabi nila, mag-uwi lang daw yun si Glenn.
Tapos tinanong ko, bakit hindi niyo hinahanap yung tropa ninyo kasi hapon na hindi pa man lang siya nakabalik din sa kampo.
Okay.
Yung sagot ng sundalo, mag-uwi lang daw yung si Glenn. Mabalik lang yung si Glenn, sabi ko. Tinanong ko naman sila, bakit nagtawag si Glenn sa amin, mayroon bang problema dyan sa kampo? Sabi ko. Bakit tumawag siya na magpasundo? Sagot ng sundalo, wala naman, mabuti naman yung ano ni Glenn, trabaho niya dito, tapos mabait naman daw.
Hindi mo tinanong kung bakit kinumpiska yung kanyang baril at cellphone?
Hindi man siya nagsabi sa akin na sa tindira na kinuha yung baril. Yung cellphone lang daw yung kinuha sa bulsa niya.
Sino pong kumuha? Yung boss niya?
Hindi niya alam kasi nakatulog daw sa sir eh.
Nakatulog siya kaya kinuha kanyang cellphone.
Oo.
Nakatulog siya while on duty kaya yung baril niya may kumuha at saka yung cellphone niya.
Yung baril niya mismo ang ginamit sa pagpatay, yung RCR niya nawala, sling bag niya nawala din yun, na laman yung mga magasin at saka yung mga bala niya.
Kamsa, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Idol Raffy.
Kayo po yung investigator sa kaso.
Good afternoon po.
Opo, ano po yung lumilitaw sa inyong investigasyon so far, sir?
Opo, opo. Nung mga bandang 6:40 AM ng madaling araw po, may tumawag po sa amin dito na concerned citizen na mayroon daw doon na found cadaver. Immediately, nag-response po kami sa area, mga 6:45 AM na dumating po kami doon. Pagdating namin doon po sa area, i-cordon po namin yung crime scene. Then tumawag po kami ng Suko.
Ano na po yung kinatnan ng kaso kasi last year pa ito? Ano po so far? Nasaan na po yung kaso?
Ang sa amin dito, sir, naghihintay lang po kami ng witness. Witness po na makapagsasabi na kung anong totoong nangyari po, sir.
Kinausap niyo ba yung mga kasama niyang sundalo? Tulad nito, sinabi nung nanay niya, nagpapasundo, yung baril niya nawawala, yung ginamit sa pagbabaril sa kanya, yung cellphone niya nawala. Tapos meron pang sinasabi na nagmamadali at gusto niya magpasundo dahil may problema daw. So hindi niyo po kinausap yung mga kasama niya sa Philippine Army, especially yung kanyang supervisor, immediate supervisor sa Philippine Army?
May nakausap po kami doon, Sir Raffy, na okay naman po doon ang sitwasyon niya doon sa area po, doon sa assignment po niya, sir.
Ano pong sabi sa ginawa niyo pag-iimbestiga o tanong-tanong o kinausap yung mga kasamahan niya, lalo ng kanyang supervisor?
Sa official po ng mga army, yung COP po namin ang nakausap niya, sir.
Captain Abbas, sir, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon din po, sir.
Okay, nakausap niyo na po yung mga kasamahan ng victim. Ano pong sabi ng mga kasamahan niya sundalo at saka yung kanyang supervisor?
Nung malaman nila yung nangyari, sir, so nagkaroon kami ng contact. Yung iba sa mga official nila, sir, nagpunta dito. At saka tinanong ko sa kanila kung anong nagiging problema niya.
Okay.
Kasi allegedly, sir, is kagaya ng sabi po ng kanyang nanay kay Mrs. Marjorie, na Nagkaroon muna ng na pag-uusap yung mag-ina kung saan is hiniling ng late Kadano na sunduin siya doon sa ano.
Bakit daw po nagpapasundo? Ano raw po yung problema?
Wala daw silang napansin na nagkaroon ng problema doon sa pananatili niya doon sa kampo. So, yun na nga ang sa amin dito kasi kaya nakuha kami ng SOCO para maimbestigahan ng maigi. Pero nag-advise na din kami kay Ma'am Marjorie na kung sakasakali na magkaroon ng time is pumunta sa amin para at least ma-process natin yung investigation.
So na-process na po yung crime scene kasi o kung saan natagpuan yung bangkay, eh last year pa po ito, November.
Opo.
So far wala ho kayong mga witnesses, wala pong CCTV, wala mga ganun kayong nakalap.
Opo, opo. Doon po sa area, sir, is approximately more or less 5 kilometers from the national highway yung napasukan nila kung saan nakita yung bangkay. Kaya ang nag-iisa lang doon na nakakita is yung medyo may malapit doon na bahay. So tinanong namin siya kung may narinig siya na putok. Ang sabi niya, wala naman. Napansin ko lang na may namatay nung itatali ko yung kabayo ko tapos dinaanan ko siya. Kaya agad akong nag-report. Kaya nung ma-process natin, sir, yung crime scene, lumalabas doon sa mga investigation ng SOCO na yung baril na issue sa kanya is yun din yung pumutok at saka yung empty shell na nakuha is galing din doon sa baril. Pero yung sir, yung biktima natin is negative siya sa paraffin test.
At saan po yung tama?
Sa ulo po yung tama, sir.
Sentido, sa gitna,
Sentido po, sir. Sentido po, sir.
sa paraffin test negative siya.
Negative siya, sir. Pero positive yung baril niya na yung empty shell na nakuha doon sa area is nanggagaling doon sa baril niya po, sir.
So possible na hindi siya may kagagawa noon kung pagbabase natin yung paraffin test. Kasi walang powder burns.
Opo, sir. Kung pagbabasehan natin yung...
Walang powder burns, di ba sabi nyo?
Opo, sir. O, ganun na nga po, sir.
Ang party list na masasandalan, AXIS. Colonel Dimala, sir.
Yes.
Nakarating na sa inyo itong kaso, Colonel?
Sir, kausap directly yung Division Public Affairs Office ng Infantry Division dahil sila yung may hawak may area doon sa pinangyarihan ng incident.
Opo. Opo.
So, nag-coordinate na kami doon, sir, kung the status.
Mhm.
And they are also currently in coordination with the unit, yung mother unit ng tropa natin from the 11th Infantry Battalion na nakabase sa Lanao del Norte.
Mhm.
So, Ngayon, paubayan natin sa kanila yung coordination with the Matanog Police para sa mas mapabilis na investigation kung nangyari sa ating tropa.
Baka sa inyo, meron kayong makuha impormasyon kapag kayo po mismo direkta o makipag-usap dito sa mga kasamahang sundalo nitong victim, Private Glenn, o dili kayo sa kanyang mga supervisor. Maybe I would suggest to talk to these people, Colonel.
Yes po, sir. No, immediately, actually, before this program, sir, I've been talking already with the 6th Infantry Division and the 11th Field Artillery Battalion para tulungan natin yung ating kapulisan para mabilis investigation.
Ano pong anggulong tinitingnan niyo po rito? Possible angle, Captain.
Ang tinitingnan po namin dito is kung base doon po sa statement ng kanyang nanay, kung nagkaroon ba ito ng alitan doon sa mga katropa din niya, doon sa kung saan siya naka-assign. Kasi wala naman pa akong nakikita na dahilan kung bakit dito siya dito siya napatay sa Matanog. Kasi una-una po is malayo yung kanyang assignment, pangalawa po is malayo din dito yung kanyang resident.
May bumaril sa kanya sa isang lugar at dinala siya sa malayong lugar na kung saan natagpuan yung kanyang bangkay.
Parang yun ang resulta po ng investigation ng ating SOCO po, sir, na nagiging found cadaver na lang siya doon sa area.
Nay Marjorie, wala pong sinabi sa iyong anak ninyo o kahit kanino kung meron ba siyang kaaway o bakit po siya nagpapasundo at yun po yung nakakapagtaka, yun po yung ano yung puzzle doon, missing link.
Sir. Po, sir. Wala. Wala, sir. Wala, sir. Wala po, sir. Ayun nga, tinanong ko siya na ano problema niya. Sabi niya, pagdating namin doon kami mag-usap sa kanyang problema. Pero hindi namin siya naabutan. Yun lang ang sabi niya.
Yun siguro, Colonel Di Maala, pwedeng tanungin sa kanyang mga kasama, supervisor, there must be a problem para magpasundo po siya sa kanyang nanay. Bigla-biglaan lang po, Colonel.
Lahat po yan ng anggulo, sir, ipapatignan natin doon sa immediate commander niya para talagang makita natin. Kasi siyempre kasama din natin dito yung Philippine National Police para kasama sa
Opo. Captain Abbas. So, sa ngayon, blank wall pa po kayo.
Sa ngayon po, blanco pa yung investigation natin po kasi wala tayong mahagilap na witness. Tinanong po natin yung mga official niya doon kung saan siya nakasign. Ang sabi naman nila is wala naman po nagiging problema sa kanya doon.
Yung araw na nawawala siya from the start nung November 13, wala ho bang nasabi makasama niya kung nakapagpaalam siya kung saan siya pupunta o sinong pupuntahan niya o bakit siya lalabas ng kampo? Kasi may sabi na maglo-laundry daw.
Yun po yung sinasabi na umalis siya ng kampo para magpalaba doon sa proper na doon sa town proper.
At yun yung time and date na nung nawawala siya, hindi na siya bumalik sa kampo hanggang sa matagpuan siya patay.
Opo sir, yun din yung ano, nung time na yun na nung November 12, yun din yung pangyayari, din natagpuan na lang siya kinabukasan dito na po sa area namin.
Pwede kayo mag-backtrack, sir, from November 12, from the time na umalis sa kampo, kung may mga CCTV dyan sa kampo, hanggang sa punta sa labahan, kung saan siya naglalaba, kung nakarating ba siya, tanungin nyo, kung saan siya nagpapalaba, tanungin nyo mga tao doon.
Pwede po sir, pero yung mga kasamahan po niya, wala po silang sinasabi kung saan siya magpapalaundry. Ang sinabi lang is magpa-laundry.
Ilan ho bang laundryhan doon sa lugar?
O, malayo kasi sa amin yung ano sir, yung pinangyarihan. Kasi nasa Del Norte yun.
Okay.
Lanao del Norte.
Na-recover ho ba kanyang cellphone?
Ang na-recover lang po doon sa area is yung kanyang baril, yung mga personal belongings niya at saka yung motor niya, pati yung helmet niya po sir.
Oh.
Na-recover doon sa area.
Pero prinosis na po yung motor niya at saka yung mga ebidensya na kuha, pina-forensic.
Opo, opo. Pina-process ng SOCO po natin.
Okay. So, yung cellphone niya po nawawala.
Wala po siyang cellphone na dala nung time na yun, sir.
Tinanong niyo po kung baka naiwan po doon yung sa gamit niya, sa locker niya, yung cellphone niya. Kasi,
According doon kay Mrs. Marjorie Cadano, sir, is nung tumawag siya nung mag-alas 4 na, is may nakasagot daw na kasamahan niya doon sa kampo nila na naiwan daw yung cellphone. So ibig sabihin, sir, yung cellphone is nandun sa kanila.
oh, yun pala eh. So, kunin niyo yung cellphone. So, ibig sabihin hindi niya dala. So, crucial yon yung cellphone.
Parang nabawi din ng pamilya yung cellphone. Parang nandiyan sa kanila.
Nabawi. Nay, nasa inyo yung cellphone?
Oo, hinatid naman sa amin noong November 12, alas 10 na daw.
Okay, sige. Nay, pwede ba pakibigay yan sa PNP para yung sa anti-cybercrime, para inspeksyonin yan at halugugin nila?
Opo, sir.
Baka meron sila makuha important information.
Sir, kinuha naman ito ng NBI, sir, pero binalik naman sa amin, sir.
Ano sabi ng NBI?
Pinadala sa Manila, pero hindi daw ma-open kasi walang search warrant. Kailangan pa daw ng search warrant. Pero sabi niya, wala naman daw silang makagilap na parang ebidensya, kaya binalik sa amin.
Hindi po nabuksan ng NBI.
Nabuksan.
Ano sabi po ng NBI?
Parang wala daw sila mahagilap doon na mga text doon sa cellphone. Kaya binalik nila sa amin kasi matagal pa yung proseso ng search warrant.
So, Nay, ganito na lang. Since ang nag-iimbestiga yung PNP, pakisurrender na lang po muna sa PNP kung okay sa inyo.
Opo.
Para yung PNP ang gagawa ulit ng paghalughog at titingnan yung cellphone.
Opo.
Baka meron mga important information doon na na-skip ng NBI na malaking bagay para sa PNP, makatulong sa kanilang investigasyon. Tama ba ako, Captain Abbas, sir?
Opo, sir. Opo, sir.
So, Nay, pakisurrender sa PNP. Tapos ipapa, ano yan, papaforensic yan ng PNP.
Opo.
Okay, Nay?
Opo.
Colonel Dimaala, kailangan po namin ng tulong niyo from time to time. Kayo po'y siguro makipag-coordinate. Utusan niyo po yung mga tao niyo dyan sa Lanao del Norte na makipag-coordinate sa PNP natin. Colonel Dimaala, sir.
Yes po sir, definitely sir, gagawin natin yon at kasalukuyan kausap na natin yung 6th Infantry Division para matulungan yung ating na police para mapabilis yung investigation na ito.
Opo. Maraming salamat po, Colonel Louis Dimaala, spokesperson ng Philippine Army. Magandang hapon po, Sir Colonel. Sir Fernando, and then from time to time kami po magmamonitor sa development sa kaso and then we'll let you know kung ano yung pong progress.
Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Salamat po sa pagpunta. Salamat po rin.
Opo, sir.
Nakikilamay po muli kami.
Maraming salamat po, sir.